Mapagpalang uh, tanghali sa lahat. Dito po tayo sa bundok kung saan tayo manghunting ng mga uh, panangkap. Nasa tuktok tayo ng bundok kasama yung kapatid natin si Lipski Are, si Spark Galban. Ayan po. At uh, ito po, may nakakuha tayo ng uh, maraming tinik sa katawan. Ito po ay ginagamit panangkap para sa mga pangontra sa masamang uh, elemento, pati mga aswang o mangkukulam o mambabarang. Ito po ay mga panangkap na takot sila sa may mga tinik. Ayan po, mga tinik na kahoy. Hirap po hawakan kasi matutulis yung kanyang mga tinik. Ito po, kung makakita po kayo ng ganito, yung uh, buong katawan niya ay merong maraming tinik, pati yung sa mga, mga dahon niya. Kunin niyo po at inyong panangkap sa inyong mga langisan, dahil ito, ito po ay epektibo. Pwede ito i, uh, ilaga at pwede siyang pampaligo para matanggal ang sumpa ang gawa ng isang mangkukulam o mambabarang. Yan lang po ang ating uh, kaalaman. Ito po ay hindi ko lang masabi kung anong kahoy na ito, dahil uh, ito po ay uh, rare o di kay mahirap hanapin. Ayan, ang makahanap lang nito ay mga uh, talagang uh, manggagamot. Sa iba hindi po ito nakikita. Kung sa mga bundok, kung makakita kayo, hindi nyo ito papansinin dahil po uh, wala naman kayo idea o kaalaman tungkol dito kung paano gawin. Ang gagawin lang ito, kunin lahat ng mga tinik at ilaga yung uh, kahoy niya. At yung mga tinik na ito ay pwede nyong panangkap sa inyong lang langisan para lalong mas matibay ang inyong mga garapa o mga langisan nyo na pampahid. Ayan. Yan po mga kabertudes. Uh, dito ko po yan sa, bako, sa, sa bato na ito, nasulid na bato. Yan po, nakikita nyo dyan. Dyan ko nakuha yung isang uh, dalawang kidlat. Yung nakuha ko ay uh, tinago ko. Hanggang ngayon andito pa sa akin. Matagal na panahon. Since two thousand nineteen, nineteen ko pa yung nakuha yung uh, kidlat dito po sa bundok na ito. Ayan, napakataas na bundok po ito.
Ayan. Dati pagpunta ko rito ay medyo patay pa yung mga punong kahoy, mga walang dahon, summer na summer. Kaya nakikita natin kung alin mga bato rito. Ayan po, mga bato rito ay uh, medyo ma, ano, mak, medyo mak, makinis-kinis. Meron din na mga uh, talagang mabibiak. At ito sulit na sulit para po siyang lingganay ng kampana. Pag pinatik mo ito, ayan, para pag pinatik mo ito, yung parang halo po yung sa loob. Ayan po. Ayan o. Pag uh, ito yung may tinik, pag uh, lapit niyo po sa may tinik na ito, bigla ka pong hihilain ng kanyang tinik. Kaya mag-ingat kayo sa pagkuha nito. Pag matinik kayo, medyo masakit-sakit lang yung kagat niya, yung kanyang uh, kung masugatan po kayo. Ayan, ito ay kukunin natin. Ay ito yung gagawin ng pang uh, sangkap sa ating garapa. Hanggang dito na lang mga kabertodis, shout out na lang po sa lahat sa mga taga-subaybay natin. Paalam and God bless sa inyong lahat.
Oo.